What's up guys? Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, pag-uusapan natin ngayon kung papaano maiiwasan yung mga pagkakataon na nagkakaroon tayo ng negative speech sa ating sarili at sa ibang tao. Your words affect your thoughts just like your thoughts affect your words. Minsan, kapag nakapagsabi tayo ng mali tungkol sa isang bagay at na-realize natin na yun naman pala ay isang mali, sinasabi natin sa ating sarili, ay napakatanga ko. Or di naman kaya'y kapag nauntog ang ulo mo sa pader, minsan nababanggit mo, stupido. Ito ay iilan lamang sa mga negative words na madalas nababanggit natin sa ating sarili. Ito ang mga negative words na kailangan iwasan na masabi natin sa ating sarili sapagkat pinaniniwalaan ng ating sistema ang dinidikta ng ating kaisipan. Eventually, you'll feel to begin that way. Kaya sa vlog na ito, pag-uusapan natin kung papaano maiiwasan ang mga pagkakataon na kung saan nagkakaroon tayo ng negative speech or negative na outlook sa ating sarili.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop.
Number one, pagiging mayabang. Minsan, sinasabi natin sa ating mga katrabaho na kung saan meron tayong condo unit, meron tayong malaking bahay, meron tayong sasakyan, at marami tayong mga negosyong inaasikaso. Ito ay sa kadahilan ng gusto nating <clears throat> mag-stand out mula sa kanila. Sa totoo lang, mas mainam na iwasan ito, lalong-lalo na na kapag ang pagmamayabang ay maituturing na isang mga negative words sa ating sarili. Mas mainam ang tinatawag na silence or pananahimik sa mga bagay, achievements or accomplishments na mayroon tayo. Mas na-appreciate ng ibang tao kapag sila ang nakakadiscover sa anumang meron tayo kaysa sa tayo mismo ang namamalita sa kanila. Number two, pagkakataon na iwasan sapagkat nagkakaroon tayo ng negative speech. Yung mismong panlalait. Minsan, may lumapit na namamalimos sa atin at siya ay marumi, mabaho, or di naman kaya'y napagsasabihan natin sila ng mga ganong klaseng salita. <clears throat> Or di naman kaya worst, sinabi natin sa kanilang tamad.
Sa totoo lang, ang mga negatibong salitang iyon ay hindi refleksyon ng kanilang mismong pagkatao, kundi iniha-highlight lamang nito kung ano yung nasa loob natin. Palatandaan ito ng pagkakaroon natin ng immaturity at insecurity sa ating sarili. Dahil ang secure na tao o ang mature na tao ay hindi nagbabanggit ng mga ganong klaseng salita sa ibang tao para lang ma-highlight ang kaibahan natin sa kanila. Number three, guys, mga pagkakataon na nararapat iwasan para makaiwas sa tinatawag na negative speech. Pang-iinsulto. Ang kasambahay mo ay hindi nakasunod sa instruction na binigay mo. Nagkamali siya, kaya pinagsabihan mo siyang gaga. Sa pagkakataong iyon, lumalabas na nagiging empowered ka sapagkat pakiramdam mo superior ka nang binanggit mo iyon sapagkat marami kang alam. Pero sa totoo lang, ito ay produkto ng pagiging negatibo mo. Sapagkat kung positive person ka, dapat ini-explain mo doon sa taong nagkamali kung ano ang dapat niyang gawin. Ang taong matured ay hindi nagbabanggit ng mga harsh words sa kanyang kapwa. Pagko-complain, yan yung pang-apat. Halimbawa, naka-encounter tayo ng sobrang traffic. Nakadama tayo ng masamang panahon dahil tag-ulan o tag-init, or di naman kaya'y nakapila tayo sa napakahabang pila. Minsan, ang mga pagkakataong ito ay nagiging opportunity para tayo ay mag-complain. Halimbawa din, kapag inutusan ka ng boss mo na maging coordinator ng isang activity, pakiramdam mo ang gawain yun ay pahirap na naman, kakainin ang iyong oras. And ending complaints ang naririnig sa'yo sa pagkakataong ito. Iwasan ang pagiging complainer, sa halip ay gawin ng buong puso ang mga bagay na iniutos sa'yo. Be a solution to a problem. Sa mga pagkakataon namang na-traffic ka, bakit hindi na lamang tanggapin na next time, pumunta ka na ng gumising ka ng maaga para hindi ka ma-traffic? Pangalawa, kapag tag-ulan, bakit hindi na lang i-appreciate ang pagkakataong iyon na umuulan sa halip na magrereklamo ka? O di naman kaya sa mahabang pila, bakit na lang hindi ka um, pumunta ng maaga doon sa lugar nang sa ganon ay earlier kang ma-entertain? Habang nagkakaroon tayo ng meeting sa ating organisasyon, <clears throat> ay may isang kasamahan na kung saan nagbibigay siya ng kanyang suggestion tungkol sa kung papaano pa magkaroon ng magandang service ang kumpanya. Pero ang ginagawa natin ay pinuputol natin siya at sinas- pinagsasabihan natin ng imposible or malabo or di naman kaya ay sina- pinagsasabihan natin ng out of context dahil pakiramdam natin yung suggestion lang natin ang dapat na masunod. Sinasabi natin ito para magmukha tayong makapangyarihan.
Self-defeating ika nga. Pero sa pagkakataong ito ay walang masyadong nagkaka-interes sa ganitong klaseng personalidad. Mas mainam na maging bukas ka sa iba't ibang suggestion or opinion ng ibang tao. Ang mga pagkakataong ito ay dapat iwasan sapagkat nagdudulot ito ng negatibo sa ating mga sarili. Hindi maipaghihiwalay ang ating pag-iisip at saka ang ating pananalita. Binubuo ng ating pananalita ang ating mismong pagkatao. Hanggat maaari ay banggitin lamang ang mga salitang positibo at iwasan ang mga salitang negatibo na nakapagdudulot ng hindi maganda sa ating mga sarili. Take control of your thoughts and it will affect your outlook for a better. At yan po mga kazentex ang ating tips sa vlog na ito. Naway mayroon kayong mga napulot na aral mula doon sa aking ibinahagi. Kung kayo po ay hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mangyaring mag-subscribe Kaizen Rico at i-click ang notification bell para po kayo ay ma-update sa mga recent video na aking ibabahagi. Thank you and God bless everyone. Bye!
Hi guys, please don't forget to subscribe Kaizen Rico and click the notification bell para kayo ay ma-update sa mga bagong i-upload na videos. Thank you!